Ayan, okay mga kainfanta, welcome back to my YouTube channel. It's me, Infanta P H Vlog. Yan, okay mga kainfanta, huwag natin patagalin pa ano. Ah, today this video, meron tayong dalawang uri ng pellet. At ang pellet na ito ay dalawang uri. Ito ang uh, expandable pellet. Yan, okay, may butas sa gitna. Tapos Astro eighteen. eighteen grain. Okay. Yan. Uh, tingnan natin yung uh, accuracy niya ng dalawang uh, pellet na ito, ano. Tingnan natin kung sino nga ba ang uh, mananaig sa kanilang dalawa. Okay. Meron tayo dito ng uh, ilang pellet ba ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven na Astro eighteen. Okay, tiglabing isa sila. Tiglabing isa. Astro eighteen at saka expandable pellet. Okay, nandun yung ating target. Pakita natin sa scope. Yan. Okay. Scope. Ayusin lang natin. Yan. Okay. At atin na rin isisero ito. Isisero na rin natin. Dahil mataas siya ng two dot. Dalawang tuldok mataas siya. Pero itatar itatarget muna natin doon, ano? Okay mga kainfanta. Ah, uh, shoutout nga pala kay C J Rapa. Okay, C J Rapa, mega mega love shoutout sa iyo. At syempre, at meron din nagtanong at meron din nag-comment saan tayo umorder nito. Itong uh, rail scope. Yan, okay. Mamaya, ikukuha ko na lang mamaya. Ilalagay ko na lang sa ano, sa ating uh, video kung saan na nakaka-order ng ganito. Kung kayo nagpapagawa, legit one hundred percent. At yung ating ginawang uh, silencer nandoon, kagagawa lang. Ngayon, ang ating uh, karga sa ating uh, ano ay one thousand, ilan ba ito? Okay, nasa one thousand. one thousand lang mahigit. Nasa one thousand lang mahigit yung kanyang ano uh, karga. Lumampas lang ng isa, konti-konti lang, hindi siya umabot ng one one. Okay, basta, basta ano siya, nasa one thousand mahigit P S I. Yan, okay mga kainfanta. At uh, sisiro muna natin siguro ano, dahil mataas siya ng two dot. Okay. Tanggalin natin to. Tatarget tayo nasa doon. Okay, balahan natin ang ating ipang uh, expandable pellet ang ating gagamitin na pang ano, pang zero. Okay. Yan, okay. Expandable pellet. Yan, okay mga kainfanta. Uh, bali siya ay siya, siya ay tumaas ng ano, two dot. Yan, okay, nakasentro siya dyan. Pag tinamaan dyan, gagawin natin, ikuha natin, hahabulin natin, okay. Kailangan nakasa, nasa sentro siya. Okay, ready to fire tayo. Kung nakasentro ba siya. Yan, okay, two dot. Nasa taas.
Yan, okay. Puntahan natin. Tingnan natin kung saan tumama. Teka lang ha.
Pangit yung ating scope. Malabo. Cellphone. O yan, okay mga kainfanta. Okay, bullseye. Oh. Ibig sabihin, tataas nga tayo ng ano. Yan siya, oh, sentro. Tama yung ano, tama yung two dot. Tama yung two dot. Nakaano siya, bullseye. zero zero. Yan, bali yung uh, mag-adjust na lang tayo ng scope para ma-sentro, ano. Okay, tataas natin. Pero ano siya, bullseye talaga. Okay. Tataas natin tong, yan, okay. Tingnan natin. Load tayo, load ulit tayo. Nasa ano na siya? Nasa naka-cross na siya. Tingnan natin sa ano. Yan o, nasa gitna na siya. Tingnan natin kung doon pa rin tatama. Okay, ready to fire. Check ulit natin doon kung doon pa rin ang tama. Hayaan na natin malabo yan. Basta tingnan natin doon. Nasa baba siya ng butas. Nasa baba siya ng butas. Yan, okay mga kainfanta. Um, natin, silipin natin. Mababa siya. Mababa ng konti. Hindi siya pumasok sa unang butas. Okay, kaya ang gagawin natin ay itataas pa natin ng konti. Taas pa natin. Hindi siya pumasok sa butas ay, yung unang butas. Expandable pellet ang ginagamit natin, ano mga kainfanta. Na pang zero. Ayun, okay. Kita ko dito. Halos sa ano lang siya. Um, one dot. At magwa one hole na. Adjust lang tayo ng konti. Pero okay na yan para sa akin. Okay na yan.
Expandable pellet ang ating gamit. Pang zero. Okay. Shot ulit tayo. Tingnan natin kung magawa one hole na siya. Fire. Yun. Okay. Okay na mga kainfanta. Doon pa rin ang tama. At uh, satisfy na ako doon. Ngayon, uh, target tayo ng ano. Hindi, magkarga muna tayo ng hangin. Tingnan natin kung ilan na yung hangin niya. Ayan, okay, nine hundred pa rin. nine hundred P S I. Kanina, yung karga natin kanina ay nasa one thousand mahigit. Pero hindi siya nag one one P S I. Yan, okay. Uh, ngayon, tatargetin natin yung nasa taas. Okay. Magpapalitan sa, siguro, ang gagamitin natin ay uh, ano muna, uh, ito. Ang uh, Astro eighteen muna ang ating unahin gamitin, okay? Target tayo. Astro eighteen, nine hundred P S I. Doon sa taas ng ating target. Yan. Okay, sige. Yan, okay mga kainfanta. Astro eighteen. Ba, hindi tumama ang Astro eighteen. Saan tumama ang Astro eighteen? Sa baba yata. Okay, di bale. Isa pa tayo, isa pa, isa pa. Ito po ay uh, accuracy ng uh, Astro eighteen, ano, ang ating ginagawa. Nasa baba ang tama ng uh, Astro eighteen. Okay, Astro eighteen pa rin to mga kaibigan. Hindi tumatama ang Astro eighteen. Iba ang accuracy ng ano. Iba ang accuracy ng ano, ng Astro eighteen. Ah, uh, tingnan ko muna doon, ano, mga kainfanta. Tingnan ko saan tumatama. Tingnan ko. Baba nga, oh. Mababa ang tama. Doon pa rin tumatama sa baba. Kaya ang gagawin natin natin mga kaibigan ay uh, uh, subukan natin ang expandable pellet kung uh, tatamaan niya. Dahil yung Astro eighteen ay mababa ang tama. Okay. Naka zero naman siya. Ang ating pinang zero ay ang ano, ang pinang zero natin ay ang uh, expandable pellet. Ngayon, nung ginamit natin ang uh, Astro eighteen, hindi siya tumatama, mababa siya. Okay, mababa siya. Kaya ang gagamitin natin ay, okay, may load siya. Ang load natin ay uh, eight hundred P S I. eight hundred. Okay, target tayo. Okay, ang ating gamit ay expandable pellet. Pag ito hindi tinamaan, ayun. Naloko na. Okay, okay, expandable pellet mga kaibigan.
Yan. Okay mga kaibigan, tumama siya. Pero hindi siya totally one hundred percent na bullseye. Ayun o, kita naman dito. Pingas yung ibaba. Pingas. Meron gagawin natin na isa pa. Expandable pellet uli. Makapag-adjust tayo ng scope pagka ganun. Okay, ready to fire.
Yan. Yan.
Yan, okay. Bullseye naman siya. Yan, okay, may ibig sabihin magandang uh, accuracy ng ano, uh, hiyang na hiyang siya dito. Dahil nakasero siya sa expandable pellet. Hindi siya parehas ang ano, accuracy ng ano, expandable pellet at saka Astro eighteen. Mababa ang Astro eighteen. Pero yung expandable okay naman siya nakagitna. Kaya subukan natin ang ano, Astro eighteen.
Kaya subukan natin. Okay. Astro eighteen nga pala nakasalang ano. Target tayo doon. You know. Tumama siya, mga kaibigan. Okay, isa pa. Astro eighteen pa rin. Dito tayo sa taas. Okay, check mo. Malinaw. Dito tayo sa taas mga kaibigan. Baba talaga. Mababa talaga mga kaibigan ang tama ng Astro eighteen. Okay, lipat tayo sa ano, expandable pellet. Ano? Expandable pellet. Hindi tumama yung ano, Astro eighteen. Okay, expandable pellet. Zero. Uhu. Mga kaibigan, no? Bullseye na bullseye, gitnang gitna. Um, ngayon, kung gagawin naman natin ay isi-zero natin sa Astro eighteen, hindi naman tatama ang expandable. Ngayon, sa madalit sabi, depende na lang pala yun sa ano, kung saan tumatama. Ngayon, siyempre, ang gagamitin lang natin ay ang expandable pellet dahil napaka-accurate niya. Napaka-accurate ng ano, expandable pellet. Okay, Astro eighteen, subukan natin. Magtataas tayo ng uh, two dot. Okay, two dot ang itataas natin.
Yung kulay puti. Ayan, okay. Kutsara ang target natin. Na puti. Baba talaga. Nagtaas na ako. Baba talaga. Nagtaas na ako eh. Halos eh pininahan lang. Okay. Astro eighteen pa rin, mga kaibigan. Taas. Ayun, ang tama ng Astro eighteen, no? Halos kaunti, gabuhok lang. Nagtaas na ako ng one dot. Okay, taas ulit tayo. Pinahan natin yung itaas. Astro eighteen. Pingas. Pero sa baba pa rin tumama yun. Ngayon, kung Astro eighteen ang gagamitin natin, magtataas tayo ng three dot. Ngayon, kung expandable pellet naman, wala na. Wala tayong gagalawin pa sa ating scope. Okay. Okay. Uh, expandable pellet ang ating isasalang. Okay. Target natin yung kutsara. Mama. Ilang P S I bang karga? Ayan. Okay. Karga muna tayo. Hindi tumama. Okay, hawak. Baba na. six hundred P S I na lang pala. Accurate siya. Pagka expandable pellet ang gamit natin. Sa P S I na one thousand mahigit or ano. Subukan nga natin mag one thousand one hundred. Kung accurate na accurate pa rin yung ano. Yan, one one. Mga kaibigan, one one. Okay. one one ang karga niya. Subukan nga pala natin sa one, sa one thousand one hundred yung ano. Subukan nga natin. Yung uh, Astro eighteen. Makahiyang siya sa one thousand one hundred. Kung tatama siya. Okay. Yung kulay puti, tatargetin natin kutsara. Ay, yung ano na lang pala. Hmm, yung aluminum. Wala. Ay, tumama ng Astro eighteen.
Ano na lang tayo? Uh, expandable pellet na lang. Hindi natin pilitin. Okay. Ilan pa natitira? Kakakarga lang natin. Okay. Mataas pa siya ng one thousand. Konting-konti lang. Ayan, okay. Yung kutsarang stainless. Tinamaan siya. Subukan natin yung kulay green na kutsarang maliit. Sakaling tamaan. Okay, kutsarang maliit. Yun, tinamaan. Talagang accurate na accurate siya sa ano, sa uh, expandable pellet mga kaibigan. Dahil yung kutsara ngayon napakaliit na nun. Halos kasing laki na ng twenty-five. So malaki lang ng konti sa twenty-five. Yung kutsara ng ano, scramble. Okay. Ayun, ubusin lang natin tong pellet ng ano, Astro eighteen. At expandable tayo, pellet tayo man ano, mananatili. Konti-konti lang. Nasa pulse na yun. Okay, mga kaipenta. Last shot tayo ngayon. Uh, expandable pellet. Uh, tirayan natin yung kutsarang uh, puti na nasa baba. Yan. Mm-hmm. Top place na top place. Konting-konti lang. Yan, okay. Wala na palang hangin. Okay, okay. Tapos na tayo. Yan, okay mga kaipanta. Uh, tatapusin na natin tong video na ito. At muli, shoutout nga pala kay C J Rapa. At ito naman sa scope reel ay i-highlights ko na lang dito sa video ito. Okay mga kaipanta. At mga kaipanta, ang uh, accuracy ng uh, expandable pellet at ang uh, Astro eighteen ay uh, okay naman. Maganda ang uh, accuracy ng uh, expandable pellet. Nasa zero zero siya. Halos mag one hole talaga. Pero yung ano, yung uh, Astro eighteen, yung Astro eighteen naman ay uh, three dot. three dot ang tama sa baba. one, two, three, doon ang tama ng uh, Astro eighteen. Ngayon, kung gagawin naman natin ay Sa scope, mag-adjust tayo ng three dot pababa. Yan, okay. Siguro magwa one hole yung uh, Astro eighteen. Depende na lang siguro sa ano, sa balang gagamitin ninyo. Ngayon, kung gagamit kayo ng uh, Astro eighteen, doon nyo, isang pellet lang talaga ang gagamitin ninyo. Isang pellet lang ang inyong gagamitin. Isang pellet. Dahil magkakaiba ang uh, accuracy ng uh, pellet. Kaya kung gagamit kayo ng uh, Astro eighteen, Astro eighteen nyo ise-set yung uh, scope. Okay. Pero kung uh, gamit nyo ay ganito, doon kayo mag-ano. Kaya ngayon, ang gamit natin ngayon ay uh, expandable pellet ang ating gagamitin lagi. Okay, dahil doon na siya naka ano. Kung sakaling merong uh, balang ibigay sa atin, di panibagong ano tayo. Panibago tayong uh, set ng ano, ng uh, scope. Panibago tayong ano, zero. Okay, kada magpapalit tayo ng pellet ay magsi-zero tayo ng ano, ng uh, scope. Sa ngayon, naka-zero siya sa expandable pellet. Okay. Mga kaibigan, at sa mga hindi pa naka-subscribe dyan kay Infanta P H Vlog, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong update. Alright. Okay. Tara, balik na natin to mga kaibigan. Naka-zero naman na siya. Naka-zero sa expandable pellet. Okay, maganda ang tama ng expandable pellet. At ang layo nga pala nito ay nasa twenty-five meters. Okay. Yan, okay. Happy hunting sa ating mga kaibigan. Shoutout ulit kay C J Rapa. Nga pala ang ating unit, Escopeta pootpump converted sa P C P hand pump. Okay. Okay. Videohan na rin natin. Yan, yan, oh. Ito ay atin na lang uh, binihis-bihisan. Ayan. Ito ay bagong gawa lang natin. Itong ating uh, silencer. Alright. Okay. Yan, okay mga kaipanta. Bye-bye. Hanggang sa muli.